Ayan, tapos na guys. Luto na at tamang-tama na ang timpla. Kaya ayan, pwede ko na mamayang ilagay sa baunan. At ready na siya. Ayan, thank you guys. Please subscribe in my channel, in my YouTube channel, Perla Flores ninety-five seventy-one. At sa aking F B page guys, follow me. Ayan, pataasin naman po ninyo for sixty K views. Ayan, magandang araw sa inyo. And God bless us all. Ayan na guys, ating nilutong Thailand curry. Ayan, lagay na natin ang ating lychee. Ayan, tamang-tama lang yung nilagay natin na curry. Curry sauce. Ayan, kaso matabang. Kailangan natin lagyan ng, kasi binabad ko na tong chicken ng asin saka black pepper o paminta. Eh, kaso kailangan pa rin natin dagdagan ng chicken broth, chicken powder o vegetables powder. Eh, mahirap kasi yung maanghang masyado guys. Ayan. Timplahan na natin guys para masarap na. Para maiayos ko na sa baunan habang tulog pa sila. Ayan, haluin natin.
Kailangan at kailangan talaga guys, mayroon din itong ano, okra. Yung nga yung lady finger na sinasabi ko. Yun, nilalagay ko talaga yun guys. Kahit hindi ko lagyan siya ng, ng ito, carrots. Ang nilalagay ko lang talaga dito guys is kamatis, patatas, saka okra. O, saka itong bell pepper. Kaso wala akong nakita guys sa palengke. Hindi na ako lumibot sa ibang palengke guys. Dito lang sa amin. Pumunta rin ako ng mall. Wala din. So baka hindi sila nakapagpitas o ano. Wala na bang okra. So ayan guys.